Ha. Ayan si Papi. Gusto niya ng pajibar. Bibigyan ko siya ng pajibar. Tingnan niyo po. Ayan. Ganahan ka, ane? Ganahan ka? Ah. Kami lang po ni Papi dito sa bahay. Sandali. Kasi baka malaglag yung aking phone. Ayan. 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 Ganahan ka, ane? Ah. Ablihan na. Ito na. Kaon. Hina. Oh. Kaon na. Kay sayang. Diha ra. Kaon na. Yun po yung gusto niya, pero wala po siyang ganang kumain. Ito po yung sakit ni Papi, may time na hindi siya, hindi siya maganang kumain. May time naman gusto niya parating lang kumakain. Sige na, kaon na. Loy, sa akong bata, oy. Akong batang alaga. Kaon na ba? Dali. Mmm, lami, oh. Kaon sa mama. Sige na, kaon na na imo ha. Ano ba? Kaon na yung pajibar na oh. Ano, di makaganahan magkaon. Ano pa ka itong alaga ko? May panahon na ayaw kumain. Sige na, kay bibili tayo ng isda bukas. Gusto niya isda. Isda po ang gusto niya. Hindi niya kinain. Ako na lang kakain nito. Akala ko naman kakainin mo. Ka Nag-abli na lang ko para makakain ka tapos hindi mo kakainin. Hmm, di ka. Lami pa ba kayo? Lami kayo. Sino ba? Kape. Ay, kakainin din naman pala. Anya lang pala to. Inubos ko na tuloy. Eh, kinain niya tuloy. Wala na noon. Kinain ko na tuloy. <laughs> Akala ko hindi kakain. Kinain niya. <laughs> Gusto din palang papi eh. Tanawan lang. Yurot na lang ni mama. Abi na ako di ka makaon. Gusto ka? Lami? Palangga naman kain ng ilaga ay mahal na mahal namin to. Hmm? Buotan man eh. Um, ayan si Papi. Papi girl. Ayan po guys. Kami lang dito ni Papi. Ito po yung munting tindahan namin. Ayan.
Thank you po for watching sa aming baby dog. Kakain din pala eh. Kala ko hindi. Tubag be? Oh, hala, tanawa. Humihingi pa. Makaon pa ka, Pay? Papi, mangayo pa ka, ne? Mangayo pa kay nanay? Mangayo pa kay nanay? Tubag ko na, be. Mangayo pa ka? Mangayo pa kay na to? Mhm. Salamat sa panonood. Masaya na si Papi.